Salamat sa tulong mo sa kaso ni Francis Castillo, Sarge. Kung may maitutulong din ako sa paghahanap sa naglason kay Basil Palacios at sa mastermind sa patayan sa mga Palacios, sabihan mo lang ako.
Sige, Sarge. Salamat.
Sige.
Nakakamiss pa rin boses ni Aling Vivian, no? Maingay si Mama pero simula nang nawala yung mami mo, sobrang tahimik.
Kahit ang dami kong na-discover na bad things about her, miss ko pa rin siya. Mas gusto ko pa rin andito siya.
Alam mo kung bakit? Kasi naging good mom pa rin siya sa'yo. Naramdaman mo yung pagmamahal niya at pagkikare niya sa'yo.
It's because she tried to overcompensate Dad's absence. Masyado kasing focus si Dad nun kay Kuya Basil eh.
Pero nung naging delikado naman yung buhay niya sa mga Palacios Killers, nakita ko kung gaano nag-worry sa'yo yung dad mo. Nakita ko kung gaano nila kayo kamahal. At ngayon wala na ang mom mo. Ang dad mo naman ang magko-compensate sa'yo.
Dad!
Sir Galvan?
Rico, call Dr. De Los Reyes. Kailangan ko siyang makausap.
Para ano? Pipigilan mo na naman ako? Pabalik mo ako sa facility? Ha? Pipigilan mo kong hanapin yung mga anak ko? Hindi mo na pwedeng gawin yun dahil magaling na ako.
I don't believe you, Rebecca. Rico, I said call Dr. De Los Reyes now!
No! Dr. De Los Reyes has cleared her. Hindi mo na siya pwede ibalik sa facility.
And who are you to decide on that? Legal guardian ka ba niya? You're not even her full-blooded sister.
Si Rebecca pa rin ho ang magdedesisyon para sa sarili niya.
Oh my God! A little woman. I didn't notice you. And, wait. Sino ka nga para sumabat sa usapan namin?
Siya ang legal counsel ni Rebecca. Si Atty. Lilet Matias.